Ang World Kindness Day ay itinatag noong nineteen ninety-eight ng World Kindness Movement na may layuning itaguyod ang kabaitan sa buong mundo. Ito ay pinagdiriwang taon-taon tuwing November thirteen bilang bahagi ng Global Kindness Movement. Ang araw na ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataong pagnilayan ng ilan sa mga pinakamahalaga at nagkakaisang prinsipyo ng tao: empathy, compassion at kindness. Sa isang araw na nakatuon sa positibong potensyal na mga gawa ng kabaitan, malaki man o maliit, sama-sama nating subukang isulong at maikalat ang mahalagang katangian na ito na pinagsama-sama ang mga tao sa lahat ng uri. Paano nga ba maaring i-celebrate ang kindness? Be easygoing. Huwag pairalin ng gigil at init ng ulo lalo na sa daan. Connect with others. Ngumiti, bumati at i-acknowledge ang kanilang presence. Laugh. Makipagtawanan, nakakagaan ng pakiramdam ang makipagbiruan o tawanan kahit sa simpleng bagay lamang. Be grateful. Maraming maaring ipagpasalamat. Ang magandang panahon, masarap na pagkain, lalo na ang gift of life. Be aware of your power. Ang emotions ay nakakahawa, ang galit ay nakakasira ng magandang mood, ang tuwa at saya naman ay nakakagaan sa kapaligiran. Learn to listen. Lahat tayo ay may pinagdadaanan at malaking tulong ang malaman na kahit papano may nakikinig at nakakaintindi sa atin. Be kind to yourself. Ang pagiging kind sa sarili ay nagbibigay ng pagkakataong maging kind sa nakararami. Tandaan, sa mundong puno ng kasamaan, piliing maging mabait dahil ang kabaitan maraming matutulungan. Ika nga ni Mahatma Gandhi, the simplest act of kindness are by far more powerful than a thousand heads bowing in prayer.
Mm, tamang-tama nga naman si Sir Mahatma Gandhi ano.
Mahatma Gandhi.
Alam mo na itong World Kindness Day, alam mo parang it reminds me dun sa isang pelikula na napanood ko na sinabi na pay it forward. Oo, kasi hindi mo alam na ano, yung ah, taong ginawa mo ng mabuti eh nag-undergo pala ng ah, medyo malungkot siya pero dahil ginawa mo ng mabuti, eh parang natuwa siya, nakatulong ka, tas yung ah, act of kindness sa'yo nagpapasa-pasa sa isang community.
Mm. Nakatulong ka. Mm.
Oo, nakakatawa no?
Oo. Yun din naman kasi ang maganda, mga ka-M B, no, na kapag ah, meron kasi, meron din yung isang nabasa ko, no, na parang ah, ang sabi doon, lahat naman tayo mayroong pinagdadaanan, we go through different circumstances.
Oo.
And kaya ah, piliin mo na lang na maging mabait at some point kasi hindi mo alam kung baka nasa verge of ano na pala, giving up na yung iba.
Oo.
Eh, malay mo makatulong ka, ikaw pa yung ano, ikaw yung naging dahilan kaya nahulog. <laughs> Charot.
<laughs> Hindi, oo.
Oo.
Oo, pero ito nga, Vanessa, sa mga ka-M B natin, ano, pay it forward. O kung nakatanggap ka ng kabutihan ngayong araw, eh, ipasa mo rin yung energy, di ba?
Mm. Ipasa mo na din. Mm.
Para maging powerful at energetic ang ating Wednesday.
Oo, hindi lang Wednesday, dapat everyday.
Oh, dapat everyday. Oo, kahit simple man lang na, na hulog na piso, eh, di ba?
Pulutin mo na, sayang naman.
Eh, o, pulutin mo, i-donate mo sa mga charitable institutions, sa mga simbahan, di ba? Meron silang box doon. At least magagamit yun. Act of kindness. Kung may mga matandang hindi makalakad, o, tulungan mong tumawid, di ba?
Ah, akala ko tulungan. <laughs> Turuan mong lumakad.
Oo.
<laughs> Dahil charot, oo, ah, ganun talaga yun, mga simpleng bagay, pero napakalaki na para sa iba.
Mm-mm.